Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa kalagitnaan ng kaguluhan sa Medicine King Valley Headquarters, naganap ang isang matinding pagpupulong. Ang balita ay kumalat ng mabilis, dalawa sa pinakamakapangyarihan at kinikilalang mga pinuno ng Elixir King Valley, sina Ginseng King at Thundervine King, ay bumagsak sa kamay ng mga mandirigmang tao. Ang pagkawala nila ay nagdulot ng matinding pangamba sa buong Medicine Clan, kaya't nagtipon ang mga natitirang hari upang pag-usapan ang kanilang susunod na hakbang. Unang nagwika si Golden Cherry Medicine King, taas kamay at puno ng galit, winwasak ng mga mandirigmang tao ang ating lambak, pati sina Thunder King at Ginseng King ay natalo, buhay at kamatayan ang nakataya, dalawa lang ang pagpipilian natin, magtago at hintayin ang pagsasara ng ating lambak, o magkaisa at lumaban. Hindi na nagdalawang isip si Blood Jade Flame Bone Bamboo Medicine King, mahigpit na nakuyam ang mga kamao nito. Bakit tayo magtatago? Ito ang teritoryo natin, dati, nasupil natin ang mga taong pumasok, ngayon, hindi tayo maaaring umatras, magkaisa tayong lumaban. Sumagot naman si Scarlet Essence Ganoderma Medicine King, niyuyurakan ang mesa sa galit, tama, tayong mga hari ang tunay na namumuno rito, kapag sumuko tayo, hindi na tayo makakabangon kailanman. Subalit, tumayo si Cold Spirit Nether Lotus Medicine King at iwinagayway ang kanyang kamay, puno ng pag-aalinlangan, ngunit, masyadong malakas ang mga mandirigmang tao sa pagkakataong ito, kahit ang lakas ng isang Medicine King ay mahihirapang lumaban, may panganib na tayo ang tuluyang masupil. Mabilis namang nagbigay ng babala si Antler Medicine King, ang boses nito ay nanginginig, oo, lalo na ang pilak buhok na binata, isang galaw lang, tinalo na niya si Ginseng King, nakakatakot siya. Sa gitna ng diskusyon, biglang tumindig si Foti Medicine King at nagmungkahi, paano kung tawagin natin siya, ang pinunong yun na sumunod sa Medicine Venerable noon, kung kumilos siya, siguradong madudurog ang mga tao. Saglit na nanahimik ang lahat bago muling nagsalita si Cold Spirit Nether Lotus Medicine King, ang kamay nito ay nakataas sa gilid. Pero, alam nating lahat ang kanyang ugali, maaaring tumanggi siya, HMPH, ngayon na nasa bingit ng kapahamakan ang Medicine King Valley, bilang tagapagmana ng Medicine Venerable, hahayaan ba niyang malipol tayo, na gawing sopas at lamang Katie ng mga tao? Hindi na nakapagpigil si Blood Jade Flame Bone Bamboo Medicine King, tumayo ito at galit na sumigaw, karapat dapat ba tayo sa pamana ng Medicine Venerable kung hindi tayo lalaban, wala na tayong oras para mag-alinlangan, isang landas lang ang pwede nating tahakin. Sa katahimikan matapos ang maiinit na talakayan, sa pinakamalalim na bahagi ng Elixir King Valley, marahang naglakad ang mga hari sa makitid na daanan, sa kanilang harapan, isang nakamamanghang talon ng bumungad, isang likas na obra ng kalikasan, subalit, sa likod ng kagandahan nito, nag-aalimpuyo ang diwa ng digmaan na paparating.
Sa sandaling yun, sa harapan ng mga Medicine Kings, lumantad ang isang sinaunang haliging bato, nilalamon ng nagsasangasangang mga baging na tila sumasaklaw sa isang lihim na kapangyarihan. Sa itaas nito, matatagpuan ang isang figura, ang dakilang hari ng kabute, isang nilalang na nasa Supreme Grade Medicine King, isang malaking kabute, halos 1 metro ang taas, mukhang pangkaraniwan lamang, ngunit ang Medicine Clan ay nakakaalam ng tunay nitong kalagayan. Tahimik, walang anumang paggalaw, para bang isa na lang itong patay na bagay. Nagkatinginan ng mga Medicine Kings, ang bigat ng sitwasyon ay nagdudulot ng kaba sa kanilang puso. Sa sandaling yun, habang nakaluhod ang Cold Spirit Nether Lotus Medicine King, ang isang tuhod nito ay nakapatong sa lupa habang malakas na nagpahayag, "Dakilang hari ng kabute, pakiusap, iligtas mo ang Medicine King Valley." Agad namang sumigaw si Scarlet Essence Ganoderma Medicine King, taas kamay, desperado ang tinig, "Magising ka, magising ka, dakilang hari ng kabute, bumangon ka na." Sa sandaling yon, biglang dumilat ang dakilang hari ng kabute, at bumakas sa mga mata nito ang isang matalim na tingin, isang bugso ng asul na chi ang lumabas sa katawan nito, umaalingawngaw sa buong lugar. Kasabay nito, isang makapangyarihang enerhiya ang bumalot sa paligid, at ang kanyang mata ay kumislap na parang bituin. Dahil dito, nagpatira pa ang mga Medicine Kings, puno ng matinding pag-asa, ang espiritu ng dakilang hari ng kabute ay muling bumalik, at sa kanyang paligid ay bumalot ang isang aura na mas dakila, mas matindi kaysa kanino man sa kanilang lahi. Siya ang pinakamatandang nilalang sa buong Elixir King Valley, ang nakasaksi sa pag-akyat ng Medicine Master patungo sa Immortal Realm, isang hakbang na lang, at magiging ganap siyang isang immortal na gamot. Ngunit, sa halip na lumapit sa kanila, bigla siyang bumaba mula sa halaging bato, pagkatapos ay sumilip mula sa likod nito, sabay sigaw, "Kayong lahat, huwag kayong lumapit, kung may kailangan kayo, manatili kayo dyan at sabihin niyo." Isang katahimikan ang bumalot sa paligid bago muling sumagot si Cold Spirit Nether Lotus Medicine King, taas kamay, puno ng pag-unawa, "Patawarin niyo kami, kapwa Medicine Kings, ang dakilang hari ng kabute ay may matinding social anxiety, takot siya sa mga estranghero, mas gusto niyang mapag-isa, at kinasusuklaman niya ang istorbo." Napanganga sa gulat sina Antler Medicine King at Blood Jade Flame Bone Bamboo Medicine King, tila hindi makapaniwala. Sa desperasyon, sabay-sabay na nagpatira pa sa lupa ang lahat ng Medicine Kings, at buong pusong nagsumamo, "Dakilang hari ng kabute, ang mga mandirigmang tao ay sinasalanta ang ating mga kapwa sa Medicine King Valley, kung hindi tayo lalaban, tuluyan tayong malilipol, ang Medicine King Valley ay nangangailangan ng iyong tulong, pakiusap, iligtas mo kami."
Sa narinig, nanlaki ang mga mata ng dakilang hari ng kabute, at mahigpit itong sumagot, paanong nangyari yun? Ang mga restrictions na itinakda ng Medicine Venerable ay hindi dapat nagpapahintulot sa mga mandirigmang tao na maging banta sa atin, maliban na lang kung ang ating kalaban ay isang henyo, ang pinakamalakas sa lahat ng henerasyon, isang halimaw sa lakas. Sa puntong ito, lumuluha na si Scarlet Essence Ganoderma Medicine King, at sa pagitan ng kanyang pagdadalamhati, tinipon niya ang lakas upang ipahayag, totoo ito, marami na sa ating mga kapatid ang nagdusa ng matitinding kapalaran, ngayon, ikaw na lang ang pag-asa namin. Sa gilid, mariing sumagot si Blood Jade Flame Bone Bamboo Medicine King, tanda ng matinding determinasyon habang mahigpit na nakuyam ang kanyang kamao. Ikaw ang pinakamatibay, ikaw ang pinakamatanda sa ating lahi, kapag ikaw ang humakbang, tiyak na magkaisa ang ating tribo upang labanan ang mga mananakop. Ngunit nang marinig ito, ang dakilang hari ng kabute ay biglang nanginig, agad na nagtago sa likod ng batong haligi, at sa kabila ng kanyang pagkatakot, naluluha siyang nagbulong, hindi, hindi ko kaya, gusto ko lang manatili rito ng tahimik. Bukod pa rito, may hangganan ang pagbubukas ng Medicine King Valley, kapag natapos ang oras, automatikong palalayasin ang mga tao, dapat muna kayong magtago. Hindi matanggap ni Scarlet Essence Ganoderma Medicine King ang sagot, tumindig siya, nakuyam ang kamao, at malakas na nagpatigas ng kanyang pananalita, dakilang hari ng kabute, masyado kang nagiging kampante, ang huling target ng mga taong yun ay ikaw, ikaw ang pinakamatandang nilalang sa Medicine King Valley, gagamitin nila ang lahat ng paraan upang mahuli ka. Napuno ng matinding takot ang dakilang hari ng kabute, halos umangat ang kanyang paghinga sa kaba. Anong sabi mo, maraming tao ang darating para hulihin ako. Damang-dama ang pangamba ng nilalang, lalo pang itinulak ni Scarlet Essence Ganoderma Medicine King ang takot sa puso nito. Nagliwanag ang kanyang mga mata sa panggigigil, oo, hindi sila magpapakita ng awa, kapag nahuli ka nila, pagtatawanan ka nila, pahihirapan ka, at lalo pang ipapahiya, dadalhin ka nila sa isang auction, ilalantad ka sa harap ng mas maraming tao, ipapakita ka, at hahayaan kang pagdiskitahan. Halos lumipad ang kanyang espiritu sa matinding pangamba, nang inig ang buong katawan ng dakilang hari ng kabute, halos hindi na nito kayanin ang naririnig, huwag, huwag mo nang ituloy. Ngunit hindi sumuko si Blood Jade Flame Bone Bamboo Medicine King, tumayo ito ng may matinding paninindigan, mahigpit ang kanyang kamao habang sinuyo ang leader, dakilang hari ng kabute, hanggat ikaw ang haharap sa pinakamahirap na kalaban sa hanay ng mga tao, ang iba ay kami na ang bahala. Nagpatuloy si Scarlet Essence Ganoderma Medicine King, umaasang makuha ang pagsang-ayon ng pinuno, oo, tulungan mo kami, at matutulungan mo rin ang sarili mo, pagkatapos nito, makakabalik ka na sa iyong tahimik na pamumuhay, walang istorbo, walang abala.
Sa sandaling yun, sa wakas ay napapayag na ang dakilang hari ng kabute, mahigpit niyang nakuyam ang kanyang kamao, at sa kanyang tinig ay naramdaman ang muling pagbabalik ng kanyang paninindigan, "Sige, labanan ko lang ang pinakamalakas na tao, ang iba, kayo na ang bahala." Sa narinig, nagliwanag ang mukha ng mga Medicine Kings at sabay-sabay na nagsabi, "Dakilang hari ng kabute, maraming salamat." Pagkatapos, nais nilang lumapit upang ipakita ang kanilang matinding pasasalamat. Ngunit sa kanilang kilos, muling nanginig ang dakilang hari ng kabute, mabilis niyang isiniksik ang sarili sa likod ng haliging bato, muling nagtatago, ang tinig nito ay nanginginig, "Kakayo, huwag kayong lumapit, manatili na lang kayo dyan, kapag handa na ako, lalabas ako." Sa sandaling ito, napabuntong hininga si Antler Medicine King, tila nag-aalinlangan, at matalim na nagwika, "Ha, tinitingnan ko siya ngayon, kaya ba talaga niyang supilin ang mga tao, para bang hindi ka panipaniwala?" Ngunit agad itong sinagot ni Cold Spirit Nether Lotus Medicine King, may bahid ng pagmamataas sa kanyang tinig, "HMPH, huwag mong maliitin ang dakilang hari ng kabute, siya ay isang Supreme Grade Medicine King sa Golden Core Stage, ang pagharap sa mga pangkaraniwang tao ay walang kahirap-hirap para sa kanya." Samantala, sa gitna ng Elixir King Valley, sa isang sagradong kagubatan, bahagyang yumuko ang leader ng grupo ng mga cultivator, may pagpapakumbabang nagtanong, "Master Randeng, ako ang Supreme Elder ng Sunset Sect, kapag nakalabas na tayo ng lambak, maaari ba akong bumili ng ilang mahalagang gamot mula sa inyo?" Sa harapan, mahinahong tumugon si Master Randeng, itinaas ang kanyang mga palad at pinagdampi ito sa harapan, "Huwag kang mag-alala, tiyak na magiging kasiya siya ang presyo para sa iyo." Pagkatapos, sa kanyang malumanay na tinig, muling nagwika habang nakapikit ang mga mata, "Amataba, ang pagkikita ay kapalaran, ang aking Buddha ay nagaliligtas lamang ng mga may tadhana, tiyak na makukuha ng benefactor ang ninanais niya." Sa narinig, nagningning ang mukha ng leader ng Sunset Sect, sabay yumuko ng magalang, "Maraming salamat, Master." Ngunit hindi pa man lumilipas ang sandali, biglang nag-ingay ang buong paligid, ang mga cultivator mula sa iba't ibang sekta ay nagunahang magpareserba ng kanilang nais na gamot. "Master, gusto ko ang Thunderstruck Wood, kahit anong presyo, babayaran ko. Gusto ko ang Dragon Blood Grass, kailangan ko ito." Sa marinig ang kanilang sigasig, malumanay na ngumiti si Master Randeng, itinataas ang kanyang mga braso sa gilid, "Napakahusay, napakahusay, ang matandang monghe na ito ay tiyak na tutulong sa inyo upang makamit ang inyong mga hangarin." Ngunit, mula sa kawalan, isang masidhing enerhiya ang bumalat sa paligid, ang Medicine Kings ay biglang lumitaw, sumugod ng sabay-sabay, naglalabas ng masidhing kapangyarihan na tila bumalat sa hangin, nagpapakilig sa kaluluwa ng sinumang makaramdam nito. Sa isang iglap, isang disipulo mula sa Buddhist sect ang sumigaw habang nakaturo sa itaas, pagsalakay ng kalaban.
Sa narinig, agad na lumingon si Master Randeng, bahagyang nagliwanag ang kanyang mga mata, sabay deklarang puno ng paghamon, "Napakaganda, ang matandang monghe na ito ay nag-aalala kung paano ko kayo mahahanap, pero kayo na mismo ang lumapit sa aking pintuan." Sa sandaling yon, biglang lumitaw ang Medicine Kings, bumababa mula sa taas. Agad na sumigaw si Blood Jade Flame Bone Bamboo Medicine King, galit na galit, "Matandang kalbo, huwag ka nang magpanggap, dumating ako para dakpin ka." Samantala, dumilim ang ekspresyon ni Master Randeng, isang bahid ng kasakiman ang kumislap sa kanyang mga mata habang nakatitig sa mga Medicine Kings na bumagsak sa kanyang harapan. Napakaraming Medicine Kings, tunay ngang pinahintulutan ng Buddhist Compassion na mapasakamay ng matandang mungheng ito. "Matitigas ang inyong ulo, hayaan ninyong ako ang magligtas sa inyo," malumanay na wika ni Master Randeng habang unti-unting lumalakad. Ang buong katawan niya ay bumalat sa gininto ang liwanag ng Buddha, isang aura na puno ng banal na lakas. Samantala, ang mga Medicine Kings ay hindi nagpatinag, sumugod silang sabay-sabay, pinakawalan ang naglalakihang enerhiya na tila humahalo sa hangin, nagpapayanig sa paligid. Boom! Isang makapal na ulap ng usok ang bumalat sa buong lugar. Sa sandaling yun, unti-unting lumitaw ang isang gininto ang figura, lumalakad ng walang pag-aalinlangan, tila isang matandang monghe na naglalakbay patungo sa kanlurang paraiso upang hanapin ang mga kasulatan ng Buddha. Nanlaki ang mga mata ni Scarlet Essence Ganoderma Medicine King, sabay sigaw, "Napakalakas ng depensa niya, dakilang hari ng kabute, siya ang matandang kalbo na pinag-uusapan natin." Nang marinig ito, biglang natigilan si Master Randeng, sumidhi ang kanyang ekspresyon, nanlilisik ang kanyang mga mata habang nag-isip ng malalim, "Ano, dakilang hari ng demonyo, posible ba na may isang makapangyarihang demonyong nilalang na namamahala rin sa Medicine King Valley?" Ngunit, ang nilalang na kanilang inaasahan ay hindi pa rin lumilitaw. Napatingin sa likuran si Scarlet Essence Ganoderma Medicine King, ngunit wala na ito. Sa isang iglap, nakita ni Antler Medicine King ang dakilang hari ng kabute, mabilis itong tumatakbo papalayo. Dali-daling hinabol at hinayla ito pabalik, galit na sigaw, "Dakilang hari ng kabute, ikaw ang inaasahan namin, kung hindi ka kikilos, maluluto tayong lahat bilang sabaw." Ngunit nang maharap sa napakaraming mga cultivator sa kanyang harapan, nang inag ng mas matindi ang katawan ng dakilang hari ng kabute, halos hindi ito makapagsalita, ay ang dami nilang tao. Sa kabilang panig, nang masilayan ng mga cultivator ang nilalang na pinagtatalunan ng mga Medicine Kings, sila ay nagtataka, nagkatinginan, at sa huli ay malakas na nagtawanan. "Hindi ba ito, simpleng kabute lang, ito ba ang sinasabi ninyong dakilang hari ng kabute? H-A-H-A-H-A-H-A.
Samantala, si Master Randeng ay biglang napaangat ang tingin, tumitig ng mariin, mistulang may bagay siyang napansin, sa kanyang pag-iisip, tila may biglang dumaloy na alaala. Hindi, ito ay, nagliwanag ang kanyang mata habang nagbalik tanaw sa sinaunang mga teksto ng Hanging Temple, isang antik na gamot, mukhang isang kabute na may berdeng katawan, tinatawag na Immortal Chaos Mushroom. Kung ang isang cultivator ay magpipino at kakain nito, tataas ang kanilang lakas ng hindi pa kailanman nangyari, aabot pa sa milyon-milyong taon ang kanilang buhay, at kung ito ay gawing sopas, maaari silang agad na umakyat sa Immortal Realm. Biglang nanginig si Grandmaster Randeng sa matinding kasabikan, ang kanyang hininga ay bumigat, hindi niya na mapigil ang kanyang pananabik. Sa kanyang pag-iisip, dumaloy ang isang paniniwala, kailangang ang katapatan ng matandang monghe na ito ay naantig ang Buddha, nasa bingit na ako ng pagiging immortal. Sa isang iglap, walang pag-aalinlangan siyang sumugod. Naglabas ng isang dambuhalang gininto ang kamay mula sa chi, sabay sigaw, ang sinaunang gamot na ito ay may koneksyon sa karma ng aking Buddha, ako ang unang kukuha nito. Agad niyang pinalipad ang gininto ang kamay, mabilis itong lumapat sa ulo ng dakilang hari ng kabute. Ngunit, walang nangyari, tahimik lang itong nakatitig, tila hindi apektado sa kahit na ano. Sa isang iglap, sumiklab ang matinding galit ng dakilang hari ng kabute, naglagablab ang kanyang chi, umaalingawngaw sa buong paligid habang marahas niyang iwinasiwas ang kanyang kamay. Sobra na to, bakit mo ako pinalo sa ulo? Nagimbal ang lahat, agad na itinaas ang kanilang mga kamay upang ipagtanggol ang sarili mula sa napakalakas na presyon. Langit, ang kabuteng ito ay nasa Golden Core Completion, isang Supreme Grade Great Medicine King. Samantala, si Master Randeng ay biglang nakaramdam ng matinding pangamba, ngunit sa kabila nito, pilit niyang pinanatili ang kanyang kalmadong anyo, itinataas ang kanyang tinig upang itago ang kanyang takot. Makasalanang nilalang, itigil mo ang iyong pagwawala. Sa sandaling yon, sumigaw si Scarlet Essence Ganoderma Medicine King, itinuro ang mga cultivator sa likuran, puno ng pagkataranta. Dakilang hari ng kabute, huhulihin ka niya at ibebenta sa auction. Nang marinig ito, lalo pang nagliyab ang galit ng dakilang hari ng kabute, naglabas ito ng isang bugso ng asul na chi, dumadaloy ang kanyang kapangyarihan sa hangin habang nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Hindi ko hahayaan na magtagumpay kayo, sa isang iglap, mabilis siyang tumalon, sumugod ng buong lakas. Samantala, si Master Randeng, bagamat puno ng kaba, ay itinaas ang kanyang mga kamay sa ibabaw ng kanyang ulo, buong diin siyang nagdasal ng sagradong sutra, at biglang bumalat sa kanyang katawan ang liwanag ng Buddha. Para bang ang kanyang katawan ay naging isang sagradong sisidlan, ang kanyang presensya ay nag-uumapaw sa mistulang banal na lakas. Ang matandang monghe na ito ay may hindi matitinag na diamond body, hindi mo ako.
Ngunit, bago pa man matapos ang kanyang pangungusap, isang nakakikilabot na eksena ang bumalot sa lahat. Sa isang iglap, marahas na binasag ng dakilang hari ng kabute ang barrier ni Master Randeng gamit ang kanyang pinakapanganib na kasanayan, Rat Shakes the Eight Directions. Pagkatapos, walang habas niyang niyurakan ang matandang monghe, nag-alab ang galit sa mga mata ni Randeng, tumindi ang kirot sa buong katawan niya, dumaloy ang dugo sa gilid ng kanyang labi habang sumisigaw sa matinding sakit.